Alas 6 pa lamang ng umaga ay nag-aabang na sa outpatient department ng Philippine General Hospital si Lolo Francisco, 75 taong gulang. Isa si Lolo Francisco sa humigit kumulang 2,000 pasyenteng dumadagsa rito kada araw. Halos hindi makahinga si Lolo Francisco nang dalhin sa PGH. Nakaschedule si Lolo Francisco para sa isang operasyon ngayon.
Punta ako doon nga sa OPD, pinapunta kami ng ER. Pagdating naman sa ER, hindi daw naman kami may admit dahil wala yung charge sa kanila. Yun naman ang ano, kaya pinabalik kami ngayon sa OPD.
Pero tila nawawala ang doktor na titingin kay Lolo Francisco.
Galing po kayo ng kanina, emergency. Ano po nangyari ngayon?
Wala, hindi naman kami tinanggap doon. No?
Saan po kayo dinala ngayon?
Ngayon, nandito kami bumalik sa ano, sa OPD nga.
So, antayin po yung alas 5?
Antayin ko kaysa namamasahe na naman kami.
Lumipas ang halos buong araw ng paghihintay. Sa emergency room rin pala ang bagsak ni Lolo Francisco.
Hindi pa siya pwedeng operahan kasi nga palalakasin pa. Hindi ko pa po alam kung hanggang kailan kami tatagal.
Kada araw may humigit kumulang 150 doktor sa OPD. Kapos para sa humigit 2,000 pasyenteng dumadagsa rito kada araw. Lalo pa nang sumpungin ng kontrobersya ang PGH. Dito sa PGH, dalawang tumatayong direktor. Patuloy na inookupa ni Dr. Jose Gonzales ang opisinang ito ng PGH Director sa unang palapag ng ospital.
So out of delikadesa, sana wag na niya ipagpatuloy yung pagpapanggap sa posisyon na hindi naman bakante, na ako yung direktor ng Philippine General Hospital.
Sa ikalawang palapag naman ng ospital nag-opisina si Dr. Enrique Domingo, ang kapalit umano ni Dr. Gonzales.
So, noong Pebrero, nagkaroon ng botohan at siguro sinuri nilang uli ang aming mga kakayanan, ang aming kwalifikasyon, saka yung kakayanan mo, no, na mamuno sa PGH, at na-elect ako unanimously. No? I had 6 votes, yung dalawang ibang nominado, wala silang boto. No? At nag-upo ako bilang direktor ng PGH pagkatapos noon.
Pero kung titignan, tila tanging ang kwarto na lamang na ito ang hawak ni Dr. Gonzales bilang direktor.
I have three secretaries kasi. This was removed by the Office of the Manila Chancellor, asking them to report to the director that they want to be placed. No? So basically, what we have right now here are mga medical students, volunteers, who stays with me 24 hours a day. Kung ang Meralco hindi ako pinutulan ng ilaw, siya pa kaya puputulan niya ng ilaw yung office ng director? Pati yung telephone or means of communication ko, yung local lines ko, dalawa ang local lines ko, pinutol.
Nandun pa siya sa opisina ng direktor, di ba? Nakita niyo, walang papel na kahit anong dumarating doon, walang ini-entertain na kahit ano, dahil lahat ng trabaho ng direktor nasa akin. So, syempre, the first day, pag-upo ko at kailangan ko mag-set up ng bagong opisina, the first thing I did was to get all of the staff. Hindi naman ako pwede <laughs> magtatrabaho ko direktor na hindi ang staff. At ang mga staff, syempre, ng office of the director will report to the director, not to anybody else.
Bakit ganito ang ginawa? Pinasalita siya.
Mahigit isang buwan na ang lumilipas, tumatanggi pa rin umalis si Dr. Gonzales sa pwesto. Sitwasyong nag-iwan sa umpugan ng dalawang direktor. Iniluklok ng Board of Regents o BOR ng Universidad ng Pilipinas si Dr. Gonzales bilang PGH Director Disyembre nung nakaraang taon. Ngunit matapos kwestiyonin ang kwalifikasyon ng student regent para makaboto, pinawalang bisa ito. 2 buwan matapos manilbihan si Dr. Gonzales, muling nagbotohan ang BOR at si Dr. Domingo ang kanilang napili. Para sa Council on Health and Development o CHD, kalapastanganan ito sa imahe ng UP bilang isang national university.
This is a bastion of democracy at more than, sabi nga nila ay more than 100 years, this is the first time that this happened. Kasi ang implikasyon nito eh, pwede na lang palang basta tanggalin ang isang dapat ay meron siya talagang tenure of office. Hindi ba? Ito yung nakakalungkot, lalo na kung nangyayari sa Universidad ng Pilipinas.
Kasi nag-submit na ng mga memorandum of facts sa korte. I've been very, very patient. 2 buwan na ako nagtatrabaho sa opisinang hindi ko dapat opisina, no? At pinakikinggan ko lahat ng sinasabi nila. Wala naman akong pinatanggal na kahit isang placard dito. Wala naman akong pinatanggal na nagrarally, no? Nirespeto ko yung kanilang karapatan. Pero pag nagsalita na naman siguro yung husgado, kailangan respetuhin na ang batas.
Mass leave ang isinagot ng mahigit 100 doktor ng PGH bilang protesta sa pagpapaalis kay Gonzales.
Ang isa sa tugon namin upang ipahayag sa lahat, no, ang aming galit sa sitwasyon ay itong tinatawag na mass leave of protest namin.
Isa si Dr. Joey Lapeña sa mga nagdeklara ng leave bilang protesta.
Wala po ako nakikitang dahilan kung bakit siya dapat alisin. Wala rin ako nakikitang dahilan kung bakit siya dapat paltan.
Ayon sa Civil Service Commission, maaaring mapatawan ng kaparusahan ng mga doktor na magli-leave.
Ang kaso na pwede natin ipataw sa kanila o isampa laban sa kanila ay yung conduct prejudicial to the best interest of the service. Na ang katumbas na kaparusahan dito ay ang suspension 6 months, 1 day, up to 1 year. Pagka inulit, o paulit-ulit, pwedeng dismissal na yan.
E di kung kailangan po kaming kasuhan, di kasuhan po nila kami. No? Dahil pwede rin naman namin po ibalik na karamihan po sa amin ni isang sentimo ay wala naman tinatanggap na kabayaran kapalit ng aming paglilingkod sa PGH. So anong batas ngayon ang nilalabag?
Ayon kay Dr. Lapeña, maapektuhan ng mass leave ang mga pasyenteng hindi pa nangangailangan ng agad-agad na gamutan.
Yun ang aming hinihinging paumanhin at pag-unawa sa publiko na kung mabawasan man ang paglingkod muna sa mga tinatawag na hindi naman nag-aagaw buhay at hindi naman na napakalubhang mga pangangailangan, ay kung pwede hindi muna namin sila bibigyan ng ganong lakas na atensyon.